Guys, ito ang gagawin natin sa kangkong. Masustansya na, masarap, at syempre, less gastos. Umpisahan na natin. Magisa na tayo. Bawang, sibuyas, at kamatis. Press down para mas lumabas ang lasa. Asin at saka paminta. Mix! Igilid lang natin para mailagay na natin ang itlog. Ito ang magsisilbing pinaka-meat natin, guys. Unahin natin sa paglagay ang tangkay ng kangkong kasi kailangan yan talagang lutong-luto. Ihalo lang natin ng bahagya at takpan. At pag na-absorb na niya ang init, buksan na natin at maglagay na tayo ng konting asin, ginisa mix, paminta, halo-halo lang. Saka mag-add na tayo ng tubig at takpan, lutuin hanggang sa lumambot ang tangkay ng kangkong. Tikman na natin kung malambot na nga. Okay na siya, guys. Dagdag na natin ang leaves ng kangkong. Mix, mix, mix! Huwag natin siyang takpan, guys. Hayaan lang natin na kumulo sa maging okay na. Tikman na natin.
Guys, ready to serve!
Kain na tayo!